Alam mo ba si Kuya Mac, pare?
Oo, alam ko.
Mabait yan, yung tao na yan.
Mabait talaga.
Pagka nagkakapera, laging nagyayang uminom yan.
Yan, kaso pare, baligtad siya eh. Pag hindi siya lasing, malaram siya. Yung hindi siya nagsasabi ng totoo. Napapansin mo rin yun. Tsaka pag lasing siya, dun siya nagsasabi ng totoo.
Oh?
Oo. Gusto mo tawagan natin?
Sige. Tawagan natin. Ilang oras na, di pa dumarating yun.
May tama na nga ako eh. Ay, ayun, pare. Pare, yan, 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 yan.
Oh, yeah. Kuya Mac!
Ako na yata eh. Titirahan nyo na eh. Oh, makaredy pang tabing luklukan ku ah. Di ku panginom makanyan.
O ka pa mu, linukluk na ka pin, natin yes. Igdo ka pa mu.
Aw pala na eh. O, tito ko si Bayo. O, yan.
Oh, ayan, upo ka na.
Thank you, thank you. Oh, thank you, thank you.
Ito muna.
Ay, medyo may tama na ako. Sa ano, sa waiter, may tama na ako, hindi ako tumatama. May tama na yung ano ko.
Oo.
Alam nyo, ito, Boss Aaron, ha? Tatagalugin ko para maintindihan ni Jeff. Alam nyo kasi, matagal ko nang gusto sabihin sa inyo to eh.
Pare, yan na, magsasalita ng totoo yan. Magsasalita na.
Yan?
Alam mo kasi, Boss Aaron, tagal ko nang gusto sabihin to eh. Kaso, di ko na kaya. Kaya, gusto ko medyo mapagaan naman yung ano ko sa dibdib. Mapagaan naman. Ito kasi, Boss Aaron, kita ko minsan kasi si Jeff. May dalang hose. Kala ko saan siya pupunta. Eh, pumunta sa motor mo. Tapos, nakita ko sinisipsip yung gas ng motor mo.
Patay! Ano naman?
Pare, pare, nagsasabi ng totoo ba? Kaya pala nung isang araw, nagtulak ako sa bandang tulay. Alam ko maraming gas yun. Pambira, pare, ginagawa mo sa akin yung ganyan.
Pare, lasing na yun, maniniwala ka dun. Hindi ka magganon ka. Maniniwala ka, hindi naman totoo yun. Naman, oh.
Ikaw naman, Jeff, meron din ako sasabihin sa'yo. Tagal ko na rin kinikimkim dito eh.
Si Boss Aaron, nakikita ko siya lagi kapag nagsasampay ka ng brief. Kinukuha niya. Patay! Meron pa akong nakitang palatandaan niya eh. Nilalagay niya dito sa malapit sa dibdib niya. Kaya di mo nahalata.
Kaya pala dadalawa na lang yung brief ko, pare.
Pare, lasing yan.
Kinukuha.
Huwag mong ganong panik.
Kinukuha mo yung brief ko eh. O, ano yan? Ngayon ako pa napapansin.
Tissue to, pare. Tissue to, pare. Ikaw naman.
Hindi mo ilabas.
Hindi, tissue to.
Kaya pala ilan na lang yung brief ko. Labas mo.
Hindi, hindi, pare. Ano talaga to?
Saan yan? Sige, labas mo. Para makita ko. Oh, ayan oh. Tama?
Pare, kasi totoo nito, ilan na lang yung brief ko, di ako makapaglaba eh.
Ano nga ba yung sinasabi ko? Kaya pala nagtataka ko. Dadalawang piraso na lang. Ba't naman ka?
Pare, dapat di na natin tinawag yan eh. Lasing na yan eh, magpapaniwala ka pa eh. Pero ito, isa lang, isang beses ko lang ginawa sa ito. Bihira naman yan oh.
Pare, huwag mo nang ulitin yan.
Pare, nilabas yung baho natin ni paring Omar. Alam mo bang kung hindi lang mapanglibre yung taong yan, nabugbog ka na ng taong to eh. Kaso mapanglibre, mabait yung taong to eh.
O total, nilabas na rin niya yung mga baho natin. Alam mo bang kumukuha sa tindahan niya na pinapainom niya sa atin? Sa atin niya pinapalista. Di ba, John ang tawag doon?
Oh, join account tayo sa tindahan.
Oh. Tignan mo yung ginagawa niya.
Anong ginagawa niya?
Sa atin niya pinapalista. Baon tayo dun sa utang.
O kaya pala ang haba ng listahan natin doon, malamang ang kinukuha ganyan eh.
Oh. Di ba?
Eh, pambira ka.
Ano?
Ay! Kaya pala, maiwan ko muna kayo. Basta pala, pakakainin ko muna yung mga alaga ko, ha? Sige, sige.
Sandali lang, tatakas ka pa eh.
Eh, babalik ako, pare!